Ito na mga idol ang pagbabalik ni Jerwin Ancajas. At lalabanan nito ang boksingero ng bansang Uruguay na si Ruben Dario Casero. Ito palang boksingero ng bansang Uruguay mga idol is may karta ng thirteen wins, apat na talo at limang knockout. Habang itong si Jerwin Ancajas ay isang batak na sa bawat laban na isang I B F World Champion. Uy, masyadong wild itong boksingero ng mga Uruguay mga idol. Kalmado lang dito si Jerwin Ancajas mga idol, na dati niyang ginagawa sa kanyang bawat mga laban. Nice one two by Jerwin Ancajas. Naghahanap lang dito si Jerwin Ancajas ng tamang tempo para maka-counter mga idol. one two. Ang the best weapon talaga ni Jerwin Ancajas dati pa dito ni Jerwin Ancajas mga idol is ang kanyang step jab. Kasi solid yan ang mga step jab niya. Ito na mga idol, round number two. Ang labang pala itong mga idol is scheduled for eight rounds mga idol.
Umakyat na pala dito si Jerwin Ancajas sa featherweight division mga idol. Hindi na ito yung dating division niya nga naging champion sa ng I B F. one two by Jerwin. Body shot by Jerwin Ancajas. Mas matangkad si Jerwin Ancajas dito kay Casero. Magaganda ang mga step jab ni Jerwin Ancajas mga idol. Sineset up niya ang one two. Uy, body shot by Ancajas. Uy, glory by Casero. Hook, left hook by Casero. Ganito talagang estilo ni Jerwin Ancajas mga idol, kalmado lang sa bawat laban. Hindi siya nagmamadali. Body shot by Ancajas. Oh, sunod-sunod na hook sa bodega. Ito na mga idol, round number three. Itong dalawang boksingero mga idol ay parehong may apat na pagkatalo na mga idol. Pero ang kaibahan lang kasi itong si Jerwin Ancajas ay dati ng world champion.
Uy, yun. Combination by Casero pero bumawi si Jerwin Ancajas sa bodega. Body shot by Ancajas. Masyadong wild itong si Casero mga idol. Sa kanyang bawat. Isang tamang counter lang nito. Tulog agad dito. Body shot by Ancajas again. Magagandang mga dukot sa bodega ni Ancajas mga idol. Dito sa round two mga idol, parang naging agresibo na si Jerwin Ancajas. Di katulad kanina na hinahanap pa niya ang kanyang tamang rhythm at distansya. Hmm, yun. Isang magandang dukot sa bodega na naman. Yun, body shot na naman. Unti-unti nang bumababa ang depensa ni Casero. Dahil sa mga sunod-sunod na banat ni Jerwin Ancajas sa katawan. Yun, palitan mga idol. Hmm, yun. Yun, bumabanat na si Jerwin Ancajas mga idol. Yun, body shot na naman by Jerwin Ancajas. Namumula na ang noo ni Casero mga idol. Dahil yan sa mga one two ni Jerwin. Ito na mga idol, round number four. Step jab by Jerwin Ancajas.
one two. Namumula na talaga ang noo ni Casero mga idol sa mga one two ni Jerwin Ancajas. Sa mga solidong one two. Maski nasa salo niya kan-, sa kanyang boxing gloves is ano. Uy, left hook. Alright. Right hook pala mga idol. Kaliwete pala itong si Jerwin Ancajas. Tapos itong si Casero is orthodox. Yun ay may cut si Casero sa ano, accidental head, head clash. Naguntugan sila mga idol. Yun, palitan sa kamao ang mga dalawang boksingero mga idol. Right hook by Ancajas sa temple. Parang nayanig ata si Casero doon, bagya. Yun. Paulit-ulit na ba binabanata ni Ancajas yung cut ni Casero dahil sa headbutt. Nakaamoy na kasi ng dugo si Jerwin Ancajas dito mga idol. May target na siya. Yan rin ang namumula kanina eh. Sa paulit-ulit na one two ni Jerwin. Body shot by Ancajas. Yun. Paulit-ulit na step jab sa katawan. Uy, tinamaan si Jerwin dun. Ito na mga idol, round number five. Ito pala ay schedule for eight rounds mga idol. Yun, binababanat na si Jerwin Ancajas mga idol. Yun, isang mga magandang dukot sa bodega.
Kino-corner na ni Ancajas itong si Casero. Sinusubukan niya makorner. Eh, yun. Ganda ng combination ni Jerwin Ancajas mga idol. Yun, one two by Ancajas. Pero matibay din itong si Casero mga idol. Uy, ganda ng body shot na yun. Right hook sa bodega kanina. Uy, right hook sa bodega na naman. one two. Dun tinamaan sa sugat ni Casero mga idol. Kaya dumugo na naman ulit. Step jab sa katawan. one two. Yun. Isang dukot na naman sa bodega. Pero bumabawi din ito si Casero sa kanyang mga banat sa bodega ni Ancajas mga idol. Sana mapanalo to ni Jerwin Ancajas sa isang impresibong panalo mga idol. Sa isang knockout. Matagal-tagal na rin tayong hindi nakakita ng knockout sa isang Pilipinong boksingero mga idol. one two by Ancajas. Ito, kino-corner na ni Ancajas si Casero pero bumabawi. Ayaw pa talop ng buhay. Ito na mga idol, round number six. Last three rounds. Bago ang paghahatol ng mga hurado.
Yun, ba, sunod-sunod na banat ni Ancajas sa katawan mga idol. Hmm. Counter right by Ancajas. Ang ganda ng mga combination ni Jerwin Ancajas dito mga idol. Yun. Katawan na naman. Yun. Upper. Tibay din yung sikmura nitong si Casero mga idol. Maski paulit-ulit na banat sa bodega, ano, nanatili pa rin nakatayo. Yun, body shot na naman. Yun. Counter right by Jerwin. Yun, right hook by Ancajas. Matibay itong Casero mga idol. Parang walang planong bumagsak itong si Casero. Yun, straight. Ito na mga idol, round number seven. Nanatili pa rin nakatayo itong si Casero dito sa round na ito mga idol. Yun. Body shot na naman ni Ancajas.
Straight by Ancajas. Hindi makalapit itong si Casero mga idol dahil sa mga solidong mga jab ni Jerwin Ancajas. Nababara siya dito. Hmm. Masyado ng wild itong si Casero. Sign of, sign of frustration. Yun, tinamaan si Jerwin Ancajas sa isang straight. Yun. Sunod-sunod na hook sa bodega mga idol. Yun, maganda ng counter ni Ancajas. Habang pasulong itong si Casero. Magano, mga ganong timing ang kailangan ni Ancajas mga idol. Ito na mga idol, round number eight, huling round ng bakbakan. one two by Ancajas. Dinadala ni Ancajas si Casero dito sa corner pero masyadong wild itong si Casero, masyadong buhay.
Yun, straight. Binalaro-laro na lang si Ancajas itong si Casero dito sa round na ito mga idol. Dito sa huling round. Kalmado na lang ang dalawang boksingero dito sa huling round ng laban mga idol. Wala nang masyadong aksyon na nagaganap. Kasi alam na ni Ancajas na lamang na siya sa sa mga hurado. At ito namang si Casero is panay takbo-takbo na lang. Ang sa kanya lang is makasurvive dito sa laban na hindi matalo via knockout. Lo! Majority decision mga idol. Panalo si Jerwin Ancajas mga idol. Split decision mga pag, na pagkapanalo mga idol. Congrats Jerwin Ancajas.